Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. For today's video po ay about sa kung paano po tayo magpalit ng rear shock ng Honda Click. At ngayon nga ay dumating yung ating order online na shock absorber. At ito nga yung ating gagamitin na pamalit sa ating lumang rear shock sa ating Honda Click. At first time po natin gumamit ng ganitong brand para sa ating Honda Click at ngayon ay masusubukan natin kung maganda pa yung kanyang performance. So kakailanganin po natin yung ating fourteen millimeter na box wrench at kailangan din natin ng twelve millimeter na socket wrench at ten millimeter para dun sa bolt ng ating tangke at kailangan din po natin ng ating screwdriver. So para maumpisahan ang ating gagawing pagpapalit ng shock absorber, kailangan po natin tanggalin na yung ating seat assembly. So kasama na po dito yung ating U-box sa pagtatanggal ng ating upuan. At dito nga po ay uunahin natin tanggalin yung tank cover ng ating Honda Click. So meron po yung apat na maliliit na screw na kailangan nyo tanggalin at isusunod nyo po yung tatlong bolts ng ating U-box. So ayan po yung dalawa, makikita nyo yung dalawang bolt at yung isa po ay nasa bandang unahan. Dito naman sa part ng tangke, ito yung mga bolts na dapat nating tanggalin. Isa dito sa gitna, mayroon dalawa sa right side at mayroon din dalawa sa left side. At yan po ay gagamitan natin ng ten millimeter na box wrench para po natin matanggal at para ma-move po natin yung ating tangke. At bago nga po natin ipagpatuloy ay kailangan din po natin i-disconnect o tanggalin yung ating fuel hose sa ating fuel pump assembly. At make sure po na lalagyan natin ng cover yung tinanggal nating hose upang maiwasan po natin na hindi mapasukan ng anuman dumi yung ating fuel system. At i-disconnect din po natin yung socket para dito sa electrical supply ng ating fuel pump. Once na natanggal na natin yung fuel hose at wires ng fuel pump, iangat natin yung fuel tank kagaya dito at magkakaroon na tayo ng space para maluwagan yung bolt ng shock absorber. So makikita nyo na yung ating shock absorber sa part na ito. At sa pagtatanggal ng bolt sa upper part, uh, kaya kakailanganin natin ng fourteen millimeter na box wrench or eh, kung meron kayong combination wrench. At maaari din po yung ating socket wrench. Uh, basta fourteen millimeter po yung size ng ating bolt. Pipihitin lang po natin pakaliwa para po matanggal po natin yung ating bolt. And then pagkatapos po ng nasa upper part, kumuha po tayo ng twelve millimeter na socket wrench upang tanggalin naman yung bolt dito sa ating lower part ng ating shock absorber. At pagkatapos po natin tanggalin yung dalawang pirasong bolt and nut, pwede na po natin tanggalin yung ating shock absorber. Pipihitin po natin at hahanapan natin ng pwesto para matanggal po natin yung ating shock absorber. So ito na po ngayon yung ating bagong ipapalit na shock absorber. Ito pong brand nito ay first time nga natin gagamitin para sa ating Honda Click. So sa comparison naman mga boss, ay uh, halos parehas sila na sukat. At ang size po natin ng ang length po ng ating shock absorber ay three hundred thirty millimeters. Sa kanilang appearance, so parehas na parehas. So yun nga lang sa performance, hindi po natin masasabi kung okay po or maganda yung ating nabiling shock absorber. At tatapos na nga po natin ikabit yung bagong shock absorber. Ito na yung bago. At yan naman yung dati nakakabit sa ating Honda Click. So ngayon, maaari na natin ibalik yung ibang parts na ating tinanggal sa part na ito, katulad po ng ating U-box at yung ating kasama yung ating seat assembly.
At dito na po nagtatapos ang ating tutorial sa kung paano po magpalit ng rear shock absorber sa ating Honda Click. At muli po, maraming maraming salamat po sa inyong oras at sa inyong panonood. At please subscribe po sa ating YouTube channel at ride safe po palagi mga bossing.